Para kahit konti, mapansin ako. Pero bakit hindi ko makita ang tagumpay?
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan. Mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito. Pinamagatang, Bakit Hindi Ko Makita ang Tagumpay? Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Ano, Lisa? Bakit nandito ka na naman sa kwarto ko?
Ate,
Di ba sabi ko sa'yo, ayokong pumapasok ka dito.
pwede ba kitang makausap?
No. Ayoko makausap ka. Lumabas ka na.
Ate, please.
Istorbo.
Please, kahit sandali lang. May sasabihin lang ako tungkol kina Mommy at Daddy.
Ano yun? Sabihin mo na. Anong tungkol sa kanila? Dali!
Pakiramdam ko, may problema sila. Madalas ko silang makitang malungkot. Parang may malalim na iniisip. Siguro di mo napapansin yun kasi madalas wala ka dito.
Kasalanan mo. Kaya nga wala akong ganang magstay dito eh. Kung may problema man sila, siguro ikaw yun.
Ate.
Look, wala silang poproblemahin sa akin kasi meron akong stable job. Mataas ang designation ko sa pinapasukan ko, di tulad mo, pasanin.
Ate.
Oh, totoo naman eh. Iiyak-iyak ka pa dyan.
Kung galit ka sa akin, tatanggapin ko yun. Pero sana, alamin mo ang problema nina Mommy. Tulungan mo sila.
Flor?
Pwede ka bang makausap sandali?
Ay, naku, Mami. Nagmamadali ako eh.
O, eh, di ba wala kang pasok ngayon?
Wala nga. Pero meron kaming out-of-town conference. Kasama ko boss ko sa pupuntahan namin.
Ay, ganun ba? Ah, eh, sige. Saka na lang. Pagdating mo na lang.
Buti na lang pala, sinundo kita. Kundi, mahirapan ka umuwi dahil sa dami ng dala mo.
<laughs> Oo nga, Tar. Eh, paano naman si Sir? Hindi pala sasama sa akin. Pauwi. Eh, sana dinala ko na lang yung sasakyan ko. Ang dami ko pa namang dala galing probinsya.
Oh, ang traffic pala dito sa tapat ng company ng daddy mo.
Oo nga eh. Ay, hayaan mo na. Sandali lang naman siguro yan. Mas malapit na ito sa amin eh. Kaya huwag na tayong umiba ng daan.
Teka,
Oh.
bakit may signboard ang company niyo na close?
Ano? Ha? Imposible.
Yun o, basahin mo.
Oo nga. Oh my God. Baka ito yung sinasabi ni Annalisa na problema ni Mommy at Daddy.
May sinabi sa iyo ang bunso mong kapatid?
Oo. Ang sabi niya sa akin kasi, napapansin daw niya parang may problema yung parents namin. Pero hindi ko siya inintindi.
Ha?
Tapos bago kami nagpunta ng Baguio ni Sir, gusto akong kausapin ni Mami. Hindi ko rin inintindi.
Hindi mo inintindi ang parents mo?
Eh kasi nagmamadali ako.
Pagdating mo sa inyo, alamin mo kung anong problema nila at kung bakit nagkaganito ang company ng daddy mo.
No. No, Ferdy. Bahala silang magsalita sa akin.
Ha?
Hindi ako magtatanong.
Salamat naman at may panahon ka na ngayong makipag-usap sa amin.
Ba, tungkol ba saan yung pag-uusapan natin, Dad?
Nakausap ko ang kaibigan kong si Manolo. Nalaman ko na matagal na palang may damdamin sa'yo ang anak niyang si Arthur.
What? Daddy? Ito ba yung mahalagang pag-uusapan natin? Wala namang kwenta yun
Flor,
Flor, Flor,
eh.
makinig ka muna.
makinig ka. Makinig ka muna.
Nagkasundo kami ni Manolo. Sabi niya, tutulungan niya tayo makabangon at ipapagamot sa ibang bansa ang kapatid mo, pero pakakasal ka sa anak niya.
Ha?
At pumayag ako.
Ano? Daddy, pumayag kayo nang hindi man lang sinasabi sa akin? At saka anong tutulungan kayong makabangon? Ano yung sinasabi niyo na yan?
Flor, sarado ng negosyo natin. Lingid sa inyong lahat, matagal na itong nalulugi. Nakapagbenta ako ng mga property sa atin para mabayaran yung pagkakautang ko.
Ano?
Totoo ang sinasabi ng daddy mo. Itong bahay na lamang natin ang natitira sa atin.
O, nasaan yung pera niyo, Dad? Naubos niyo kay Annalisa.
Huwag kang magsalita ng ganyan, anak.
O, totoo naman. Sa kanya niyo binuhos lahat ng pera at panahon niyo.
Eh, hindi totoo yan, anak. Eh, talaga lang na...
Pagkatapos ngayon, akong gagawin yung pambayad ng utang? No! Hindi ako pakakasal sa taong iyon.
Anak, huwag mo naman kaming ipahiya.
Kung gusto niyo, si Annalisa ang ipakasal ninyo.
I love making people happy talaga. Ang sarap ng pakiramdam. Kaya lang, ang importante, kailangan ikaw muna ang masaya. Ako po, si Bobet Vidanes, 54 years old, isang direktor.
Balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Mami, narinig ko po ang mga sinabi niyo kay ate kanina.
Ah, Annalisa.
Dadalan ko sana kayo ng juice nang hindi sinasadyang narinig kong usapan niyo. Tapos, nakita ko rin galit na umalis si Ate Flor.
Anak.
Totoo po ba? Naubos ang kabuhayan natin dahil sa akin.
Totoo ba yun, Mami?
Hindi, Annalisa. Nagkataon lang na nalugi talaga negosyo ng daddy mo. At nangyayari naman ito sa kahit sinong negosyante.
Pero yun ang sabi ni ate.
Nabigla lang ang ate mo. Huwag mong paniwalaan yun. Wala kang kasalanan, anak.
Nasaan na ngayon si Flor?
Oh, hindi namin alam, kuya.
Galit siyang umalis kanina umaga. At hindi pa siya umuwi hanggang ngayon.
Ronald, hindi mo siya dapat ikinompromiso. Mali ka doon. Hindi niyo dapat pinilit ang anak niyo.
Kuya, naakit lang naman ako sa magandang alok ni Manolo. Naisip ko sa pamamagitan nun, malulutas lahat ng problema namin, kaya pumayag ako.
Oh, lalong mo lang pinalalim ang sugat sa puso ng pamangkin ko.
Nag-aalala ako kay Flor, kuya. Baka kung ano maisip niyang gawin.
Tinawagan niya na ba sa cellphone niya?
Oo, pero hindi naman siya sumasagot.
Eh, alam niyo ba ang cellphone number ng mga kaibigan niya?
Eh, hindi, kuya. Masyadong malaki ang tiwala namin sa kanya. Isa pa, nasa hustong edad na siya. Para subaybayan pa namin ang tungkol doon.
Kung ganoon, hintayin niyo na lang na umuwi siya. Pero susubukin ko rin siyang tawagan at malalaman niyo agad kung nakausap ko siya.
Tart, kain na tayo. Kanina pa handa ang hapunan. Hinihintay lang kita.
Bakit ganun? Lahat ginawa ko para mahalin nila ako ulit. Para kahit konti, mapansin ako. Pero bakit hindi ko makita ang tagumpay?
Annalisa?
Mami.
Anak, bakit narito ka sa kusina? Magliligpit ako ng kinainan natin. Sa bagay, mabilis lang ito dahil smart dishwashing ang gamit natin.
Bakit kayo po ang gumagawa niyan? Nasaan si Manang?
Ay, hinayaan na naming makahanap siya ng ibang mapapasukan.
Wala na po pala talaga tayong kasambahay. Tapos si ate galit sa atin. Di siya umuwi kagabi. Ang dami nating problema, Mami.
Huwag kang mag-alala, anak. May awa ang Diyos. Makakaraos din tayo.
Huwag niyo na lang po akong ipagamot, Mami.
Annalisa!
Para mabawasan ang problema natin.
2 days ka na dito. How do you feel now?
I feel better na. Thank you. Pinatuloy mo ako dito sa inyo.
Girlfriend kita. Kaya hindi kita pababayaan.
Ngayon, malakas na ako. Kaya ko na yung gagawin ko.
Uuwi ka na sa inyo.
Yes. Pero kukunin ko lang lahat ng gamit ko.
Flor.
Aalis na ako doon.
Pero...
Sobra na. Kapag magstay pa ako doon. Di naman nila ako mahal. Kita mo nga, handa silang ipambayad utang ako. Maipagamot lang si Annalisa. At para din sa sarili nila. Ferdy, ayoko na talaga. Pagod na ako sa pag-unawa sa kanilang lahat.
Ate, bakit may mga dala kang maleta?
Pwede ba? Huwag mo akong tinatanong, Annalisa.
Aalis ka ba, ate?
Oo. Para hindi na nila ako mapilit sa gusto nila. At para malubos na rin yung kaligayahan mo.
Huwag. Huwag, ate. Huwag kang umalis. Please, please, ate.
Huwag mo akong hawakan.
Hindi. Hindi kita bibitawan, ate. Hindi kita papayagang umalis.
Sinabi ng bitiwan mo ako eh.
Please, huwag. Ate, huwag. Huwag. Tulungan mo. Hindi. Hindi ako makahinga.
Makaligtas kaya si Annalisa sa pagkakataong iyon? Ano naman ang magaganap kay Flor? Mga nagsiganap, Geraldine de la Cruz, Susan Robles, Maynard Landicho Jr., Phil Cruz, Lionel Benjamin, at si Rosana Villegas sa papel na Flor. Nilapatan ang tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Mong Muyar. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara.